Hello guys, may tips ako sa inyo sa kagaya kong baguhan lang at hindi pa monetize. Makinig kayo sa sasabihin ko guys hanggang sa matapos. Kasi guys, nagbawas ang naipon ko na views. Grabe guys, nag-alala talaga ako kung bakit. Akala ko naman nagkaroon na ako ng violation, kaya nagbawas. Eto na guys. Yun pala, kaya pala nagbawas dahil hindi ko nabuo yung 60K minutes sa loob ng 60 days. Dapat pala sa ating mga baguhan guys hindi pa monetize, magsipag ng magsipag mag-upload, kahit ano na lang. Para ba, nang sa ganon, madali nating mabuo ang 60K minutes sa loob ng 60 days. Pag napabayaan kasi natin mag-upload guys, minsan yung followers pa nababawasan. At ang hirap nga naman mag-ipon, di ba, ng mga views. Kaya, ang nangyari, mula ngayong araw na to, magsipag na talaga ako mag-upload na mag-upload. Ganito pala guys, kung ilan yung views mo nung pinakauna mong, yung bago ka pa lang sa FB page, kung alin yung views mo, yun yung ibabawas sa'yo pag oras hindi mo nabuo ang 60K minutes sa 60 days, sa loob ng 60 days, yun ang ibabawas sa'yo. Kung ilan yung views mo noong nakaraang bago ka pa lang pumasok sa mag-upload-upload sa FB page, yun ang ibabawas. Mabuti na lang, konti pa lang ang views ko noong una ko pa, kaya yun, konti lang din ang nabawas, hindi na may abot ng libo. Kaya ang nangyari, mga 500 lang siguro nabawas, pero sayang pa rin yun. Kaya mula ngayon, dahil ang views ko ay 30K minutes na higit, kailangan ko ng araw-araw magkaroon ng views na kahit 500 pataas para sa loob ng 60 days, mabuo ko na yung 60K minutes. Diba guys? Kaya tulungan na lang tayo guys. Marami palang salamat sa mga sumusuporta sa na manood sa video ko para mabuo ko yung 60K minutes.
At pag nabuo na yung 60K minutes, pwede na nating i-check ang lahat ng video natin kung wala pang violation. Bago tayo mag-apply ng monetization guys, linisin muna natin ang lahat ng video natin. Titingnan muna natin kung may violation. Burahin muna natin lahat yan bago tayo mag-apply monetize. Pag nabuo na yung 60K minutes. Kasi oras na mag-apply kayo ng monetization at hindi nyo alam na mayroon palang violation, hindi kayo ma-apply, ma-approvean, hindi kayo ma-approve monetize. Kaya dapat lang talaga pag nabuo na yung 60K minutes, i-check muna natin lahat ng video natin kung walang violation. Ganun lang guys. Bye! Sana may natutunan kayo sa video kong ito. God bless us all!